Dapat maayos muna ang lahat ng alitan sa pagitan ng mga pamilya o grupong may hindi pagkakaunawaan sa lalawigan ng Maguindanao del Sur upang tuluyang umusad ang kaunlaran sa probinsya, ayon kay Governor Datu Ali Midtimbang. Sa panayam ng IMINDS Philippines sa gobernador, sinabi nito na nasa 20% na lamang umano ang natitirang rido na tinututukan ngayon ng kanyang administrasyon. Isa sa flagship programs ng gobernador ay ang reconciliation na nakapaloob sa programang Give Heart o Health, Education, Agriculture, Reconciliation and Transformation.
Nakita ninyo kung ano yung ginawa namin diyan sa Maguindanao del Sur na paano namin pinapakuan yung mga rido, yung mga lahat ng mga problema na masking kaunti, inaayos namin. Kung natin diyan, kung sa truck pa bago kailangan malinis na muna bago mag-andar at saka tumakbo ang peace and order sa area. Hindi magbaba sa mga 20% ang naiwan na problema na natin sa rido dito sa Maguindanao del Sur.